Di lalim ang kaminyoon, naa gyoy kalisod bisag di tuyoon. Ang pagpangitag kwarta di sayon, di kalikayan usahay kita kapuyon, hangaton ta unya laayon. Unya mosamot pa gyud og kalisod ang kaminyoon kung wa ta natunong sa iyang kabubuton. Ang kwarta lisod kayo pangitaon, magantos gyud ta sa tumang kawalad-on. Pero sa akong kasinatian, mga igsuon, di man lisod ang kaminyoon. Ang grasya niya di man lisod pangitaon. Inigsangpit niya, naa man siya dayon. Pero kabalo mo unsa iyang kondisyon. Kana kung matunong pud tas iyang kabubuton. Kana kung siya pod ang atong unahon. Kana kung sa pagpangalagad niya kita matinud-anon. Kana kung atong calling niya atong tubagon. Sa ingana nga paagi, mga igsuon, sayon og enjoy kaayo ang kaminyoon. Way kurat bisag kapila pa ta bagyuhon. Kabalo man tang we're under His protection. Proven gyud na karon sa among kaminyoon. Usa lamang kapag pahinumdum nining mabungahon nga kagabhion. Ampo, amping, abante ta. To God be all the glory. God bless.